Ilang araw ng laman ng mga usap-usapan online ang mga issue na ang sexy actress vlogger na si Ivana Alawi ang panibagong apple of the eye ng Bacolod Mayor na si Mayor Albee Benitez. Ayon sa mga kumalat na balita sa social media, namataan umanong magkasama sa Japan sina Ivana Alawi at Mayor Albee Benitez. Si Mayor Albee Benitez ay isang fifty-seven-year-old politician at may asawa na. Gayunpaman matagal na umano silang hindi nagsasama ng kanyang asawa at pinag-uusapan na ang kanilang annulment. Subalit, kasalungat ito ng pahayag ng kanyang misis na si Nikki Lopez Benitez sa nakaraang panayam dahil pinabulaanan nito ang sinasabi ni Mayor na hiwalay na sila. Iginiit pa ni Missus Benitez na patuloy sila nagsasama sa iisang bubong sa loob thirty-one year na buo ang kanilang pamilya. Ikinagulat din umano ni Nikki ang nakarating sa kanyang balita patungkol sa kanyang asawa kung saan iniuugnay rito ang isang sexy actress. Samantala, naging usap-usapan naman ang post ng anak nila na si Victorias City Mayor Javier Miguel Benitez, na siyang nobyo rin ni Sue Ramirez kung saan tila sinusuportahan nito ang post ng kanyang ina. Ayon kay Mayor Javi Benitez, labis din umano silang nagulat sa paglabas ng isyong ito lalo na at pinag-uusapan ito in public. Ipinahayag rin niya ang kanyang pagmamahal at pasasalamat sa kanyang ina sa lahat ng mga ginawa nito para sa kanilang pamilya. Alam rin umano niya kung ano ang mga sinakripisyo nito para sa kanilang pamilya. Marami naman sa mga netizens ang naghinala na totoong may pinagdadaanan ngayon ang kanilang pamilya dahil na rin sa paglalahad ng pagsuporta ni Mayor Javi Benitez para sa kanyang ina. Sa ngayon ay nakakatanggap naman ng pambabatikos ang sexy actress vlogger na si Ivana Alawi dahil sa pagpatol nito sa lalaking tila tatay na niya at higit sa lahat may asawa pa. Marami naman sa mga fans ni Ivana Alawi ang hindi naniniwala sa isyong pumatol si Ivana Alawi sa isang matanda at pumayag na maging other woman. Ayon sa kanila, hindi naman umano si Ivana Alawi ang tinutukoy sa balita kundi ang Viva Max star na si Angelique Hang. Kung sakali man umano na si Angelique Hang ang babae ngayon ni Mayor Albee Benitez, ay tiyak na makakakuha umano ito ng malaking benepisyo dahil hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na bukod sa pagiging mayor ay isa rin itong milyonaryo. Maaari rin umano itong magkaroon ng malaking project dahil may sariling entertainment production company si Mayor Albee Benitez. Samantala, ang labas na ng pahayag si Mayor Albee Benitez kung saan hinihiling niya na sana ay bigyan naman ng respeto ang kanyang privacy. Iginiit din niya na bilang isang film at T V producer, ay hindi naman umano maiiwasan ang pakikisalamuha niya sa mga artista. Sa ngayon ay mas pinapriority umano ang kaayusan ng Bacolod City.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!